Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. So, ngayong gabi na to ay mayroon tayong panibagong uh, vlog. Bali, ito yung hapunan namin ngayon mga idol. Papakita ko sa inyo. So, ayan mga idol. Yan yung hapunan namin ngayon. Litos. Yan. Fried pork. Tapos, ito naman, adobong chicken wings. Ito naman sausawan sa litos mga idol. So, ano pang hinihintay natin? Kainan na! So, yun mga idol. Ah, kain tayo mga idol, no? Siyempre, mumukbangin ko to lahat mga idol. Yan, try natin kung kayang maubos lahat. Gagayahin ko si ano, yung kumakain ng ano, yung, yung unahin ko muna, yung ito. Kita niyo to mga idol. Walang daya to. Di, di ako nandadaya ng video mga idol. Ito, ito, yung buto ng manok. Kainin ko yan. <laughs> Oh.
Para mga batang hindi na bukit.
Ah, ayan. So, pero bago yan, dasal man tayo. God bless this food namin. Unahin ko ito mga idol ha. Walang daya ito mga idol. Di kaya mga idol. Delikado. Delikado pala. Di, di kaya. Kain tayo. Joke lang yun mga idol. Mmm. Mm. Mga kasama ko dito mga idol, nainggit na oh, naglalaway na. Mmm, sarap oh. Tapos, sausaw natin dyan. Mmm. Mmm. Mm.
Legit talaga. Ingay naman talaga si K J.
Ang gitna.
Sarap. Basic to. Pumasok. <laughs> Kain na kayo. Ito, may ulam dito. Nag-isa lang naman tayo.
Ang dami na. Ito ka. Ano kaya?
Ma, dahil na ma. Ganyan ang sabaw.
Wala pa ng sabaw, nandun pa lang yung sabaw sa ano. Nandun sa ano, kaldero. Kain tayo mga idol. Hapunan. Madilim mga idol kasi wala pa kami ilaw. Papakabit pa lang kami. <clears throat> Dito.
Ma, ma, kain ako din.
Hmm. Mga
Dito ako sa gitna.
Hmm.
Sa gitna ako.
Hmm. So ayan, mga idol, hanggang dito lang. Dahil pakainin ko pa si Bunso. Maraming, maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.
Bye.
Bye-bye.